The wind is blowing through our hair.
Ayun, good morning mga ka-ride. So welcome back to my channel. So sa lahat po ng mga sumusuporta at nag-subscribe dito sa channel na to, maraming maraming salamat po. So ngayong araw po ay medyo mahaba po yung ibabiyahe natin. Pupunta po tayo ng Taytay at kung medyo maaga pa tayong makarating doon, didiretso po tayo ng El Nido. So pero bago ang lahat, uh, magsisimba muna tayo ngayon dahil araw po ng linggo.
Sa piling niya'y langit, di ko mahal na mahal.
Po tayo kanina umalis doon sa Puerto, sa city proper, ay nagpagasolina muna tayo doon sa harap ng Robinson sa Petron. Kasi medyo may kamahalan po yung gasolina parting norte ng Palawan. Kung di po ako nagkakamali, ang pinakamahal na gasolina doon na nakita ko ay seventy-seven pesos per liter po. Katipid ng five pesos, malaking bagay na. So ayun, tara, let's go, samahan niyo ako. Yung part ng pakanan mga ka-rides ay papunta na ng Puerto Princesa, sa bayan ng Puerto Princesa. Itong north naman, papunta na to ng uh, Roxas, yung unang munisipyo na madadaanan. So yan po yung babiyahin natin, yung Taytay, one hundred twenty-two kilometers pa. Ay nako, ito na mga ka-rides. Ito yung isa sa mga kinakatakot ko tuwing may long ride, oh. Napako. Hindi ko alam kung mayroong vulcanizing sa unahan natin. Tudas. Panghaba naman ang pako na to. Grabe naman to. Ay. Guys, so buti na lang meron ditong vulcanizing shop. Malapit lang rin, doon lang naman tayo na doon natin na, na ano na naplatan tayo. So dito lang sa unahan, meron palang vulcanizing shop dito. Ito na yung bayan ng Roxas. Exactly alas dos ng hapon, nandito na tayo. Malayo pa yung travel natin, siguro two hours pa. Kasi dahan-dahan na lang tayo eh.
Full tank po.
Two thousand years later.
So, update mga ka-rides. Nakarating na ako dito sa Taytay, dito sa Abungan. Sa bahay ng girlfriend ko. Tapos, diretso kami ng El Nido. El Nido ulit.
The wind is blowing through our hair, the lights are shining.
Kasama natin ngayon si Ate Ilay. Hi Ilay, ikaw. Ano yung hawak mo? Wow, ice cream. So pamangkin po yan ng pamangkin ng girlfriend ko. Eh, anong totoo mong pangalan?
Divina.
Ha?
Divina.
Divina. Divina Aquino.
Villanueva.
Oh, oh, now we're together. Come on, let's light up the sky. Just you and I.
Hindi pa kami ngayon nakakaalis papunta ng El Nido. Nandito pa lang kami ngayon sa Taytay, dito sa Abungan. Ah, sige. So, first time ko pong makapunta ng El Nido, kaya medyo excited ako. Ang oras ngayon ay alas sais na ng hapon. At uh, gagabihin talaga kami, mga alas nuwebe. So, good evening guys. Diretso na kami ngayon sa El Nido. So, from Taytay, Abungan, alas sais ng hapon, pupunta kami ngayon ng El Nido. So, gagabihin na talaga ng
Ang itim mo.
Okay, let's go!
Come on, let's light up the sky. Just you and I.
eight thirty. eight thirty na ng gabi. Dito na kami sa El Nido.
Let's light up the sky. Let's light up the sky. Light up the sky. Let's light it up. Come on, light it up. Yeah, yeah, yeah. Let's light up the sky. Oh, oh, it's now or never. Come on, let's light up the sky. Oh, oh, now we're together. Now we're together. Yeah. Light it up, light it up, light it up. Let's light up the sky. Light, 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 light up the sky. Light, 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 light up the sky. Light, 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 light up the sky. Let's light up the sky.